This is November 28, Thursday, 2024. Mag-ingat po kayo and kung nasaan man kayo, mag-ingat po kayo and please, please pray. Always pray na always things happen in a good reason. Yan. Tama ba? Tama ba? <laughs> Ano na lang, sa mga nagsusubscribe, salamat po. And malapit na ang Christmas, guys. And madaming pumunta, maraming Christmas tree na binuksan na. Mag-ingat po kayo. Hinihintay natin yung ano, Christmas tree na pwede ilawan sa Ayala Triangle sa Makati. Yan. Punta kayo sa Cubao, Quezon City, maganda na din. Mag-travel tayo, mag-travel. Ingat-ingat po kayo. Bedtime story natin ngayon ay Ano, ikaw liwat, ikaw?
Para pagtao, kalyari sa bulan.
Ha? Hoy! Na.
Ano?
Sige na. Mag-ano ka?
Christmas. We wish you a Merry Christmas and Happy New Year. Feliz Navidad na oro na tuwad.
Ikaw, ikaw.
Feliz Navidad.
Ano?
Feliz Navidad.
Sige na.
Ang ay.
Sige na.
Adi na, adi na, adi na.
Bedtime story, bedtime story, bedtime story. Kuya Marky. Bedtime story, bedtime story.
Nakakatakot na nga ito. Bedtime story natin for today is ang pinamagatang Mahal Ko or Mahal Ako. Sino ang pipiliin mo? Meron na letter sender tayo para maikwento and ma-share yung karanasan niyang kaibigan niya. Okay? Kung ako pipiliin, depende, depende. Kasi everything is so special when it comes to love. Kaya, depende. Depende sa timing, depende sa sitwasyon. Basta, mahirap, mahirap, mahirap mag-advise. Dapat nafe-feel mo siya, mahal mo yung tao. Yun. Both naman, mahal ka or mahal ako. Yun. Pero dito muna tayo sa sender. Okay?
Kuya Marky, sa araw na to, nasa school kami nag-uusap ng kaibigan ko habang recess na si Jane. Kinausap ko yung kaibigan ko, "Bakla, Jane, sino na naman ang kinalulukuhan mo at bakit tumatawa ka na naman dyan sa cellphone mo para kang uod na sinabuyan ng asin?" "Che, ha? Huwag mo akong kausapin, huwag ka nga magulo. Crush ko ang kausap ko, ang magiging kami nito. Balang araw, huwag kang mag-alala, babalik din siya sa akin." "Ha? Ano? Pagkatapos mo iwan? Tanga ka ba? May jowa na yan." "Ay nako, hayaan mo na. Kahit meron niyang jowa, aagawin ko pa rin yan. Mas masarap pa rin ako kaysa sa jowa ng mukhang bisugo." "So gusto mong magiging kabit ka?" "Aba, oo naman. Kung yun yung kinakailangan, gagawin ko." Kuya Marky, ganun talaga ang pagka-obsess ni Jane sa kaibigan namin si Noel. Kuya Marky, naawa ako sa kaibigan ko sa nakita ko kasi isang beses sa kantin, napahiya siya mismo na minsan nagpang-abot sila ni Noel, si Jane and ang jowa ni Noel na si Agnes. Okay? Noel at si Agnes, ang sweet-sweet nila sa kantin at nagsusubuan. "Agnes, subo mo to. Ay, sarap. Isa pa nga, sabay kiss." Nakita ni Jane na kasama ni Noel si Agnes at kinumpronta niya to. "Noel, ano ba yan? Kala ko ba ako lang? Meron ka naman iba." "Aba, oo naman, pagkatapos mo ako iwan." Ika nga ni Agnes, sabay bulong, "Ano ba yan? Disturbo na naman to." Tapos sabi naman ni Jane, "Hoy, ulikba, kala mo ah, di ko narinig. Huwag kang mangialam dito, kabit ka lang." Sabi, "Anong kabit? Kita mo, mahal ko to. May bago na ako. Nahihibang ka na ba, Jane? Magkaibigan na lang tayo." "Ha? Kala ko ako lang. Magka-chat pa nga tayo araw-araw. Hindi na yan katulad ng dati, ha." Sabi nga ni Leslie sa sulat, yung pala mag-ex sila ng patago dati. Sabay bulong, "Hoy, anong pinagsasabi mo? Tigilan mo na si Noel. Magkaibigan na lang kayo. At mag-ex." "Huwag kang maingay dito, Leslie."
Sumabat si Agnes, "Hoy ate, nahibang ka na ba? Di ka na mahal ni Noel, kaya stop imagining na babalik sa'yo ang dati mong pinabayaan." Sabi nga ni Jane, "Hoy Agnes, huwag kang mangingialam dito. Sampid ka lang, kami pa kaya ni Noel. Nakalimutan niya, mahal pa rin niya ako. No? You wish! Tara na nga Noel, nahibang na tong taong to. Ayan, piso, bagay sa'yo, epal, nahibang ka na, parang sausawan. Pagkatulad talaga kayo ni Ann. Magsama-sama kayo." Ayun na nga, Kuya Marky, galit na galit talaga ang kaibigan ko. Hanggang hindi na talaga maiwasan humagulgol ni Jane, kaya pati din ako napaiyak. Pero kailangan namin silang i-comfort and ipagamot para maimasmasan na wala na sila. Kuya Marky, di talaga lubos maisip ni Jane na mawawala si Noel sa kanya dahil napabayaan din to sa school. Mahirap kasi mahal pa ni Jane daw si Noel. Sabi nga ni Jane sa akin, tiniis niya yung mawalay si Noel ng ilang buwan, tapos malalaman niya na kay Agnes na pala siya. Hanggang dito na lamang po, Kuya Marky, kasi ngayon masaya na ako sa kaibigan ko si Jane kasi nasa ibang tao na siya. And mahal na mahal nila ang isa't isa. Kung ako papipiliin, mahal ko or mahal ako, sa nakita ko, mas maganda both din. Mahal ka na mahal mo rin siya. Yan. Okay, okay. Thank you, thank you po. Kakanta na lang tayo ha, guys. Kakanta lang tayo.
From day one to help baby skin stay comfortable.
Commercial Mag-ingat po
EQ Dry.
Kakanta po tayo. Mahal ko or mahal ako? Keep your comments, guys. Subscribe. Thank you po. Salamat for listening and thank you for watching. Dalawa kayo sa buhay ko at ako ngayon ay kailangan na pumili. Isa lang ang maaari. Alam mo, narito ako lagi para sa'yo. Alam kita ng Labis, ngunit iba ang nais. At siya'y narito, alay sa aking wagas na pag-ibig. Nalilitong, litong, litong, lito. Sino ang iibigin ko? Ikaw ba na pangarap ko? O siya bang kumakatok sa puso ko? Oh, anong paiiralin ko? Isipan ko ang puso ko. Nalilitong, litong, litong, lito. Sinong pipiliin ko? Mahal ko o mahal ako? Kahit di totoo mahal mo ko, mananatili ako sa'yo. Ay baka matutunan mo rin na ako'y iyong ibigin. At kung sadyang siya'y tapat, baka sakaling pagdaanan na, matutunan ko rin ang ibigin siya. Sino ang iibigin ko? Ikaw ba na pangarap ko? O siya bang kumakatok sa puso ko? Anong paiiralin ko? Isipan ko ang puso ko. Nalilitong, litong, litong, lito. Sinong pipiliin ko? Ang nais ko ay maranasan ang pag-ibig at masuklian din ang pag-ibig. Sino ang iibigin ko? Ikaw ba na pangarap ko? O siya ba? Anong paiiralin ko? Isipan o puso ko. Nalilito, lito, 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 lito. Sinong pipiliin ko? Mahal ko o mahal ako? Ayan, ayan, ayan. Keep subscribing, guys. Thank you po. Salamat. Subscribe. Thank you for watching.